So yan, hello mga padi. Ayan, for this video. So ayan, nag-ikot-ikot muna tayo dito sa Payatas area, mga lodi. So for the vlogs tayo, mga lodi. Ayan, straight ahead muna tayo, mga gar. Ayan, chill rides lang tayo. For the vlog lang tayo dito, guys. Ayan, iikutin natin yung mga iskinita, ang mga daanan dito, mga gar. Ayan, so dito na tayo ngayon sa pabangkingan. Banking, banking, mga gar. Ayan, dito tayo banda sa may Siloan, mga gar. Tapos dire-diretso tayo kasi gawa nung sa kabila, guys, yung tulay ay close, kaya dito tayo lumusot. Diba? So, shout out sa mga taga Quezon City and mga taga Payatas, Quezon City, mga gar. So, medyo maganda na rito yung daanan kasi tapos na to binakbak, guys. So, dito tayo. Bandang right side tayo, mga lodi. Ayan. So, dito talaga yung lusutan ng mga sasakyan kasi pag doon ka sa kabila, guys, iikot ka pa rin dito kasi gawa ng close yung tulay. So, dito talaga tayo. Shoutout din sa ating katrabaho rito, guys, si Armando. Ito yung bahay niya, guys, banda. Diba? So, shoutout sa mga GB Warriors dyan. Ayan, dire-diretso lang tayo, mga lodi. So, dito na nga tayo. So, dahan-dahan lang takbuhan natin dito, guys. So, ingat-ingat sa lahat ng mga riders. Oy, pag banking natin, ako po, merong truck ng basura. Shout out sa driver nito. So, so far, lusot pa naman tayo dyan. Kaya medyo maluwag pa sa ating motor. Kaya nakalusot pa tayo, guys. Shout out sa mga basurero ng Quezon City. Ayan, mabuhay kayong lahat. Petma ng mga lodi. Ayan, so dito na tayo, guys. Bandang ano tayo? Kanan. Lulusot, mga lodi, diba? So, for the chill rides lang tayo dyan, mga gar. Ayan, so bandang right side, merong motor, washing ng motor. So dito, guys, so dahan-dahan lang tayo dito. Shoutout sa mga OFW na mga viewers natin. Ayan, sa mga taga Quezon City and Payatas. Dito tayo, for the vlogs tayo, mga gara. Ayan. So, dire-diretso lang tayo dito, mga lodi. Diba? So, ingat lagi sa lahat ng mga viewers natin dyan. And chill rides lang tayo and RS driving lang sa lahat ng mga riders natin dyan. So, yun lang naman. Bye-bye. Thank you.